Hindi ba minsan may gusto kang gawin na ipinagbabawal nila at minsan nakakaramdam tayo ng tampo sa ating mga magulang? Minsan gaya ng pag-alis at pagsama sa mga barkada, at minsan din ay ang pagkagusto mo sa isang bagay ay pilit na ipinagbabawal sa iyo. Minsan nakakapagsalita tayo sa kanila ng hindi maganda, sinasagot natin at minsan naman ay pabalang. Ano nga ba tayo sa loob ng tahanan? Dati, iniisip ko na kaya siguro tayo pinalaki para utos-utusan nila. Ngunit, hindi niyo ba alam na sa lahat ng pagkakataon na ginagawa natin at isinusumbat natin sa ating magulang ay nakakasakit sa kanilang damdamin? Sila ang dahilan kung bakit tayo nabubuhay ngayon. Hindi ba natin nararamdaman ang pagmamahal nila sa atin? Isipin mo na lang, simula noong bata ka pa. Sila nagpapakain sa atin, nagpapaligo, nagpapalit ng damit, bumibili ng mga laruan na gustuhin natin. Sa oras na papasok tayo sa paaralan, hatid sundo tayo, at pinapabaunan pa ng masarap na pagkain. Minsan, pinapapili pa tayo kung ano ang babaunin natin. Sinasamahan tayo sa palaruan at nakahawak pa sa atin upang iwas sa disgrasya. Habang naglalaba sila, ay nagsasaing, nagluluto, nagtatanggal ng alikabok sa mga gamit, pinupunasan ang likod natin kapag pawis na pawis na. At kung namamasyal naman tayo, ay sila ang kasama natin. Kapag may mga ride ay tuwang-tuwa sila na nakita tayo nakasakay at pinagmamasdan na tila'y nawawala ang kanilang pagod. Ngunit ngayong malaki na tayo, ganun pa rin ba? Sa simpleng yakap at halik natin, ay nadadarama nila ang pagmamahal natin. Eh ngayon, magagawa ba natin ito? May dumadating na nahihiya tayo na kasama ang magulang kapag may kasama kang barkada. Sa madaling salita, ikinahihiya natin sila. Isipin na lang natin, paano kung dumating ang panahon na hindi na nila kaya magtrabaho at ikaw na lang ang bubuhay sa kanila? At paano kung dumating na ang panahon na mahina na sila at naglalagas na ang buhok at napaglipasan na ng panahon? At hindi alam ang takdang panahon at darating ang panahon na sila'y papanaw at magsasakabilang buhay.
Maiisip mo pa ba ang mga panahong magkasama kayo sa hirap at sa ginhawa? Mga pagkakataong namamasyal kayo, nagkekwentuhan, nagbibiruan, at nagkakasiyahan. Hindi ba napakasakit isipin ng paulit-ulit ang mga pagmamahal at pag-aaruga nila sa atin? Kaya ang maipapayo ko lang, habang maaga pa at nandyan pa ang pagkakataon na kaya mo pang lambingin, pagsabihan ng problema, kabiruan, ay gawin mo na lahat. Ang pagkakataon sa lahat ng oras, kahit siguro mainit ang ulo ay huwag mo na sasalubungin. At kung ano na ang nasasabing hindi maganda sa atin ay tumahimik na lamang. At mas maiging lambingin natin upang sa gayon ay humupa ang galit at init ng ulo nila. Lahat ay ginawa nila upang tayo ay makapag-aral, matuto magbasa at magsulat. Sapagkat ang Diyos ay nag-utos sa sinasabing, igalang ang iyong ama at ina, at siya na nagsusumpa sa ama o ina ay hayaan siyang mamatay sa kamatayan. Datapwat sinasabi ninyo, sino mang magsasabi sa kanyang ama o sa kanyang ina, ito ay isang kaloob sa pamamagitan ng anumang iyong maaaring mapapakinabangan sa pamamagitan ko.